Naalala ko nung naglabas po ng fake memo, may isang naglabas na fake memo na di umano galing sa Office of the Executive Secretary.
Yes, I remember that. Oo.
Ngayon, sinabi ko sa CICC, sa Cybercrime and Investigation Coordinating Council, "Pare, national security concern na to. Pwede bang sabihan mo yung mga platforms, tanggalin agad, agad yung memo na yan dahil fake news yan." Alam mo, sir, natanggal, hindi nila tinanggal. Ang reason ng mga platforms is that ito is freedom of expression, may community standards kami. Ang bawat isang user, siya ang kumbaga accountable to his or her account. So, ano to? Are we at the mercy of the platforms? Bakit ganon? I was PCO na ako, Presidential Communications Office. Sinasabi ko ng National Security Concern, I was getting a certification. I had my certification from the CICC ng DICT, and yet, ayaw pa rin magtanggal. Dadaan pa raw ako ng fact checker na third party fact checker. So, I think Asec Aboy can elaborate on what happened. So, eventually po, ilang beses namin silang kinakausap. Sabi namin, hindi kayo dito naka-base, hindi pa kayo nagbabayad ng buwis, and yet, you don't regulate or stop fake news here in the Philippines. Ang nangyayari po dito sa Pilipinas is kumikita sila sa atin. Hindi natin sila ina-allow natin itong space na to. Kumbaga, dapat yung nagche-check, yung pagpasok pa lang sa bar, ikaw na nagche-check kung tama ba itong impormasyon anto. At kung hindi mo pwedeng gawin yan, hindi mo ma-self-regulate yung sarili mo, eh di dapat mangyari, iparegulate mo sa iba.
Tabloid News, kumikiling sa katotohanan. Balita, serbisyo, walang iwanan. Tinig ng masa, laging handa sa bawat sulok ng Pilipinas.